Hi guys! Good morning! Samahan niyo po akong i-quick tour kayo dito sa bahay namin na kung saan ito pa nga yung unang tour ko ngayong pagkatapos ng Pasko and pagkatapos ng pintura dito. Pasukin natin. Ah, di ba? Ah. Ayan si Chuchay sa loob. Ito na yung kwarto namin. Kwarto! Loob ng bahay namin. And dito na po yung altar namin na kung saan dati nasa ilalim sa hagdanan. And this is our God bless our home, Churvanes. Ayan, as you can see, hindi naman kami masyadong magkalayo ng paborito ni Kano. I really love black and red. So, di ba? Kita niyo naman. So, ito yung preparation ng aking ina. Ang kanilang year-end party design pala. So, ito yung loob namin. Ito yung kusina namin. Ayan. Kusina namin. Dito pala nakalagay yung iba. Dito yung CR namin. Tapos nasa kabila naman yung liguan namin. Liguan nila. Yung vanity mirror. Ayan. Ito yung ano ni Sita. Nagawa na pala niya to dito. Ba't saan si ilaw dito? O, di ba may vanity mirror si Sita? Pinagawan din niya ng salamin. Dito siya nagpapaganda. O, nakita niya naman, may mga salamin si Sita. O, dito yung liguan namin. Pagkatapos mo mag-shower, dito ka mag-powder area at may electric fan din siya at may mga towel. Ang taray, na-organize na pala lahat ni Mama. So dito yung mga dating mga cabinet ni Mama. Ito na yung palabas na namin to sa CR. Ano, di ba? Dito kami. So ito yung dirty kitchen namin. Yan dito, ginawang tiles. Dito sila kumakain, stepdad. Ito yung mga gamit namin para pang New Year later. Ito yung dirty kitchen namin. Ayan. Umikot lang tayo dito sa garahe. Yan, dyan ko nanggaling kanina, di ba? Oh. Yan yung garahe namin. Ito yung washing para area. Tapos, ito yung pinagawa kong bahay para sa pinsan ko. And lumipat na sila ng Manila. So, dyan si Mama nakatira at kanyang stepdad. O aking stepdad pala, ang kanyang fiancé. Yan yung baboy nila para sa kanilang kasal. So, yan yung mga gamit lang ni Mama. So, basically, dyan na sila tumitira ngayon. Gusto niya ng payapa, tahimik. So, yung bahay namin ay parang bahay ng wakwak. Wala na to. Ay, walang natutulog, guys. Sarado natin. This is a very, very quick tour. Tour jack. Akyat naman tayo sa taas. So, ayan yung ano natin, design dito. Sa baba yung speaker dan. Ayan salamin. So, akyat tayo sa taas, guys. So, this is from Cordillera Region. Ayan, binili ko yan doon. Bumili kami strawberry. Ito naman yung taas natin area. Ayan. Sobrang linis pala talaga niya pag puti talaga, no? Grabe. Ayan. Ito yung bahay namin sa taas. Ito naman yung terrace namin. Ayan yung terrace namin dito. Dito kami magiinuman. Yan yung pool sa baba. Mga kapatid ko na bahay. Tapos, Ayan. Sa mga magtatanong kung magkano yung ginastos ko dito, pati sa bahay ng ate ko, sa nanay ko, at saka kapatid kong lalaki, hulaan nyo na lang. Ayan yung mga ano ko, mga gamit. Ayan, pasok tayo dito sa loob. Ito pala. Dito pala tayo sa kwarto pala. Kwarto na guest room na isa. Ah, sa kapatid ko pala itong isa. Ayan, dito naman sa kabila. Ayan, red, di ba? Red and black. Pati towel red. Yan mga collection ko, yung mga gifts sa akin. Thank you so much. Yan mga sapatos. Dito naman tayo sa room ko. Yan, ito yung mga gamit ko. Ayan. Bagong pintura kay amoy pintura. Ito yung mga gamit ko na iba. May closet. Closet. Ito yun na sila lahat. Ito yung napakalaking portrait ko. Thank you so much, JB Tads. Ito yung mga anak-anakan ko. Yung salamin and everything. Tanggalin natin itong pangit na design. Kay bastos. Ayan. Ating salamin dyan. So, ito yung CR ko. Yan yung CR ko dyan. Yan, may tagal ng towel, ganyan, cabinet, first aid. Ayan, yung mga collection ko, mga pabango bigay sa akin, everything. Ayan, mga lotion and everything. So, dito sa labas, may terrace din ako na maliit. Kung gusto ko magmuni-muni para makita ko yung magandang bahay sa tapat. Ayan yung bahay namin. So, yun. That was my very quick tour. Thank you so much for watching. Bye-bye! Hi guys! Dito ako ngayon sa malaubing bahay ng kapatid ko. So pasukin natin kung ano itsura kasi tapos na nga ang pintura ng kanilang bahay, pero itong kabilya na to hindi pa tapos at hindi pwede putulan yan kasi may plano pa kaming i-extend yan dito para maging tambayan sa taas, pero not now muna kasi wala pang pera. So itong kanilang malaubing bahay. Oh, malinis na. Tapos na silang mag ayos kasi New Year na. Oh, di ba? Barber shop. Hindi ko maintindihan yung bahay nila kung yawa ka. <laughs> Ang bahay nila ay, ano ba to? Sogo? O ano ba to?
Dagan man
Ah, red ribbon o purple yam?
Oh, red ribbon.
Kapay violet, eh, ano, Bambi Imano. Oh, di ba? Tingnan natin dito sa kanilang, ang ganda ng kanilang paintings, eh, paintings, decoration. Ang ganda sa taas. Wala no accent na pula yung ano, ceiling, pero okay naman siya, maganda naman siya. Ito yung bahay, yung kwarto nila. Ang una, ang dungis-dungis. Pero yun, wow! Dito light. Ano ba to? Anong color nito? Ha? Ha? Light blue? Light blue. Ito yung kanilang kwarto. Yan yung kwarto nila mag-asawa. So dito ito sa hagdanan ng itsura. Ano itsura? Ah, bukas ang taas?
Ang kanila dili dili. Abri wala.
Ano ba to? Wala pa na mapan?
Alikabok kaayo, oh. Hindi <laughs> siya lang kasi maglilinis dito, guys. So may silbi itong mga laki mo sa taas di ay. Dito yung tambahay nila sa taas. Ayan, open to dito pero ang plano daw nila, gawin daw nilang glass to dito. Ang kapal na mukha. Gusto nilang glass daw to dito kasi walang ano to dito eh. May mga pusa daw kasi. So, may ano pala dito, pag akyat mo sa hagdanan, ito yung room nila. May kwarto dito. Color to dito? Kulay pink para sa babae din lang anak. Wala pa nga sila mga anak, nagplano. <laughs> Ayan no. Parang sa bahay lang din namin no. Ang ganda no. So dito naman. Ah, sarado lagi gyapon dito. Sarado dito. Blue naman dito sa lalaki doon na anak nila. Tapos ito naman terrace nila. Parang sa bahay lang din namin. Ayan. Yan yung ano nila. Dito yung mga tanim nila, mga sili. Ayan. Ang ganda ng ano nila, no? Ang cute. Ah, may design pa ditong stripe-stripe, oh. Parang Sogo talaga to, oh. Tutagusan naman sila dito sa kapatid ko. Sa panganay naming ate ko. Ito yung PLDT. Baka naman PLDT, oh. Ayan. Tapos, ito yan. Pag nagtipok-tipok kami dito, guys, diyan kami maligo sa pool. Diyan kami maglilechon mamaya para sa New Year. Ayan. So, picturean natin yung kanilang mga, ano, luto siya para mamaya. Yan yung bahay nila, guys. Ang dining niya. <coughs> Ang alikabok, putang ina. Ayan sila, guys. Ayan na yung bahay nila sa labas.